Magandang umaga sa lahat. Ako pala si Binibining Miss Marian Eda Mae B. Lumactud, ang inyong guro ngayon sa Araling Panlipunan 8, na may pamagat na ang unang yugto ng imperialismo at kolonisasyon. So, nagsimula noong ika-15 siglo at tumagal hanggang ika-18 siglo. So, tinawag din itong panahon ng pagtuklas o Age of Exploration. Bakit? Dahil dito nagsimula ang pananakop ng iba't ibang bansa sa ibang bansa at ang pag-impluwensya ng relihiyon at mga iba't iba pang bagay na nandito pa rin sa ating kasalukuyan. So, mga bansa at manlalakbay sa unang yugto ng imperialismo at kolonisasyon, isa na dito Portugal. So, isa sa mga manlalakbay ay si Prince Henry, sumunod naman si Bartolomeo Diaz at pumangatlo naman si Vasco da Gama. So, pangalawang bansa ay ang Spain. Meron itong dalawang manlalakbay. Isa na dito si Christopher Columbus at si Ferdinand Magellan. Pangatlong bansa ay ang England. So, meron itong isang manlalakbay, si John Cabot. Pang-apat na bansa ay ang France. Isa sa manlalakbay ay si Jacques Cartier. Panglima naman ang Netherlands. Ito ang pinakamakapangyarihang bansang kolonyal sa panahon ng unang yugto na tumagal noong ika-16 na siglo hanggang ika-18 siglo. So, narito ang mga bagay o mga kagamitan na dapat mong dalhin upang magtagumpay ang inyong paglalakbay. Mapa at kompas, pangalawa ang pagkain at tubig, pangatlo, damit at ang panangga, pang-apat, sandata o depensa, panglima ang kasangkapan sa pagtulong, at pang-anim ang malinaw na layunin. Mga layunin sa Europe ng pagkalugugad ng bagong teritoryo, ito ay ang paghanap ng bagong ruta para sa kalakalan, pagkuha ng kayamanan at yamang likas, pagpapalaganap ng relihiyon at pagpapalawak ng kapangyarihan. So, naging bahagi ng kolonisasyon at imperialismo. Una rito ay ang pagtuklas ng bagong lupain at ruta, pumangalawa ang pagpapalawak ng kapangyarihan, pangatlo ang pagsakop at pagsasamantala, pang-apat ang imperialismo bilang estratehiya. Kolonisasyon ay ang proseso kung saan ang isang makapangyarihang bansa ay kumukuha ng kontrol sa ibang lugar o teritoryo at pinamumunuan o pinagpapailalim ito sa kanilang pamahalaan.
Imperialismo. Ito naman ay ang pagpapalawak ng kapangyarihan at impluwensya ng isang bansa sa iba pang mga bansa, hindi lang sa pamamagitan ng militar, kundi pati sa kalakalan at kultura. So, mga dahilan ng kolonyalismo at imperialismo: paghahanap ng yaman o mga ginto, pagpapalaganap ng relihiyon, pagpapalawak ng kapangyarihan or glory, at pang-apat naman ay ang pagtutok sa kalakalan or trade. So, narito ang mga pangunahing bansa nanguna sa kolonisasyon at imperialismo. So, makikita natin dito sa mapa, the Netherlands, ang Spain, ang Portugal, at marami pang iba. So, ito ang mapa ng Europe. Dito, nasakop niya ang France, Spain, Portugal, Italy, Netherlands, at marami pang mga lugar. So, pagsusuri at pagsusulit. So, narito ang inyong takdang aralin. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Naway marami kayong napulot na aral sa ating leksyon ngayong umaga. Paalam.